Hi mga kamami! Nandito pa ako sa bahay namin ngayon. Bumibisita ko. Ito po ulam namin.
Kape ko nung din na gawin.
Naghahaponan po kami.
<laughs> Sumangit po ko kasad pasada
Da kung cellphone gilingkuran
At ito po,
signal kay.
nimo.
papa ko.
Oh.
Kumita ka pa.
Oy, ko kay yung mama.
At ito po mama ko.
Wala ulam ko.
<laughs> At ito po pamangkin ko.
Hi po guys.
Play for her.
Guys, please support my YouTube channel guys. Um, T V.
Skabitoy.
Subscribe
Ako po.
sa Ibon.
Mag-hi ka, Dat.
Hi da.
Hindi pa po natapos bahay namin mga kamami. Hindi na
Kaya kaya vlog dahil gusto niya tapusin ang kanilang bahay.
gusto, kaya gusto ko mag-vlog para matapos po tong bahay namin. Wala po kaming tubig.
Mm-mm. Walang tubig. Wala.
Mm-mm. May nararamdaman po mama ko.
May may ano siya sa suso, may hubag.
Yan lang po mga kamami. Kain lang po ako. Bye.
Na maraming salamat sa